Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Ang katanungan ko po'y ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is,
Itatanong ko lang ho.
I just want to ask.
Tatanong ko lang po kung
Utos na mga magtanong, nasa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa... This program is open for everybody. Itanong mo kay Soriano, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat.
Parehong miyembro ng Iglesia ni Cristo. Ang una pong magtatanong ay si kapatid na Yolanda Sabalboro, isa pong 65 anyos.
Salamat po sa Diyos dahil binigyan po ako ng pagkakataon na makaharap kayo at makapagtanong sa inyo ng personal kahit through TV lang. Ang totoo po niyan, 2 buwan na po akong nanonood ng programa niyo araw at gabi. Ito po ay pinagtatakahan ng aking mga anak. Pilit nilang nililipat ito sa INC. Kasi po, inaalok po ako ng miyembro namin na maging diakonesa. Tama lang po ba yung magpanata muna pansarili bago tanggapin ang tungkulin at magtanong sa Diyos? Isang beses po, paglipat ko ng TV, kayo yung napanood ko. Marami po ako natutunan sa inyo. Kahit hindi pa po ako tapos ng indoctrination, naiintindihan ko na po ang lahat. At gusto ko po mabautismo mismo dito sa inyo dahil marami na nga po ako naiintindihan. Kaya lang po, naging kahadlangan yun sa pamilya ko dahil bigla akong bumaligtad kasi po sa 8 taon pong kaanib ko sa iglesia, lahat sila naibunga ko, pati ninuno ko. Ngayon bigla-bigla po na bumaligtad ako. Hindi po ba malaking kalapastanganan kung sakasakaling harapin ko na lang ho sila lahat kasi ho, sinusubaybayan ho nila ako sa lahat ng oras, pati sa pagsamba, sinusubaybayan po nila ako. Kaya bago po ako pumunta dito, nililigaw ko muna sila kasi ayoko po ng gulo. Eh, ang tanong ko lang po sa inyo una, Bakit po nakapagbunga ako sa loob ng 8 taong kong kaanib sa iglesia? Nakapagbunga po ako ng 23 person kung hindi naman po pala totoo yung sinanibang kong relihiyon. Pangalawa po, bakit naging adik ako sa panonood sa inyo na naging dahilan para kainisan ako ng pamilya ko dahil ang sabi nila, hinihipnotize nyo na raw po ako. Ayun po ba eh, may <laughs> tanong po kung may katotohanan yun kasi dalawa daw po yung Diyos natin, isang sa lupa at isang sa langit. Ang pangatlo pong katanungan ko po ay yung bakit po hindi ako nakakatulog simula nung mapanood ko yung pangyayari sa inyo na ganun pala ang ginawa sa inyo ng INC. Yun lang po, Brother Eli. Maraming salamat po.
Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa, datapwat sa loob ay mga lobong maninila. Sa kanilang mga bunga ay inyong mga kikilala sila. Nakapuputi baga ng mga ubas sa mga tinikan o ng mga igo sa mga dawagan? Gayon din naman ang bawat mabuting punong kahoy ay nagbubunga ng mabuti, datapwat ang masamang punong kahoy ay nagbubunga ng masama. Hindi maaari na ang mabuting punong kahoy ay magbunga ng masama at ang masamang punong kahoy ay magbunga ng mabuti. Bawat punong kahoy na hindi nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Kaya't sa kanilang mga bunga ay mga kikilala ninyo sila.
Pakita mo, makikilala pala yung punong kahoy sa bunga. Ganon yung bulaang propeta. Lumalapit ika sa inyo, may damit tupa, pero sa loob, lobong maninila. Sa kanilang bunga, makikilala nyo sila. Ang mabuting punong kahoy, hindi nagbubunga ng masama. Ang masamang punong kahoy, hindi nagbubunga ng mabuti. Eh kung ang bunga ay miyembro, kung yun ang kahulugan lang sa Biblia, eh bakit si Kristo may miyembro ng Satanas na si Judas? 12 lang yung apostol, may Judas. Eh si Kristo rin ang tumawag doon eh. Eh sabi ni Kristo, ang mabuting punong kahoy hindi nagbubunga ng masama. Eh ba't masama si Judas? Kung miyembro ang bunga, lalabas. Eh bakit pati si Kristo ay nagbunga ng masamang miyembro? Bakit ang mga apostol ay nakahikayat ng mga taong rebelde kagaya ni Ananias at ni Sapira, ni Himeneo at ni Alejandro at saka ni Diotrephes na nilabanan pa sila? Eh bunga rin nila yun eh. Sila ang nakahikayat doon eh, para umanib sa iglesia eh.
Kaya pag ininterpretasyonan mo na ang kahulugan ng bunga ay miyembro, ay mali. Pero kung ang bunga ay yung gawang kabutihan, kabanalan, kasama na yung panghikayat sa mga tao, yun ang talagang kahulugan ng bunga sa Biblia. Gawang kabanalan, yun ang bunga. Kasama na doon yung panghihikayat mo sa tao. Ngayon, sasabihin, hinihipnotize ko kayo. Ang hipnotismo nagaganap personally in between a person and another person na mayroong tinatawag na dominating power over the other. Nakikita yon sa mata eh. Pag hinihipnotismo ka, tinitignan ka. Eh hindi naman kita nakikita, ngayon lang kita nakita eh, kapatid. Paano kita mahihipnotismo? Imposible yun na mahipnotismo kita eh. Ngayon lang tayo nagkita eh. At alam mo kapatid, ano, paninira lang yan na ikaw ay hinihipnotismo ko. Hindi. Ang humihikayat sa'yo, actually hindi naman ako eh. Ang humihikayat sa'yo yung salita ng Diyos. Ang kahulugan nun yung nasa 8:47 ng Juan.
Ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos.
Para kang sabi mo, parang naa-addict. Eh ganun naman lahat ng tao eh, na sumasama sa akin eh. Meron ngang isang tao na sumama sa akin, sabi niya, Brother Eli, hindi ako makatulog hanggang hindi kita napapakinggan. Sabi, lalaki siya eh, may asawa siya at mga anak. Sabi ko, bakit kapatid? Na-inlove ako sa iyo eh, sabi niya. <laughs> Eh, sabi ko, hindi totoo yung na-inlove ka sa akin. Na-inlove ka sa salita ng Diyos. Kasi yung salita ng Diyos na narinig mo, tanda na yung pagkagusto mo ron, ikaw ay ang tanda nun, ikaw ay sa Diyos. Kasi sabi ni Kristo, ang sa Diyos nakikinig ng salita ng Diyos. Pagka napakinggan ng sa Diyos yung salita ng Diyos, natutuwa sila eh. Nakikinig sila ron. Kagaya ng mga nakinig sa ating Panginoon Kristo. Talagang ayaw nang humiwalay sa Kanya eh. Gusto nila makinig na lang ng makinig eh. Ayaw humiwalay eh. Eh ngayon, merong mga tao na ano eh, na hahadlang sa'yo pag nakita ng demonyo na ikaw ay papunta sa totoo, gagamitin yung mga kasambahay mo. Kaya sabi ni Kristo, ang magiging kaaway ng tao, ang kanya mismong sariling kasangbahay. Magiging laban ng isang ama sa kanyang anak na lalaki, ang anak na babae sa kanyang ina, laban, laban ang biyenang babae sa kanyang manugang na babae. Ang magiging kaaway ng tao ay ang kanyang sariling kasangbahay. Matutupad yon. Kaya huwag kang malulungkot kung laban silang lahat sa'yo. Basta't huwag ka lang magpapakita ng masama. Maging maunawain ka dahil kinakasangkapan sila para pigilin yung pagbabalik loob mo sa Diyos eh.
Ako naniniwala na tao ka ng Diyos, kapatid, dahil meron kang hilig sa pakikinig ng salita ng Diyos. Kasi sa akin, ano naman ang mapapala mo? Isang matanda na pangit, no? Na maraming kapintasan personal, ano mapapala ng tao sa akin? Kaya ang sabi ni Pablo sa 2 Korinto 4:5, ganito.
Sapagkat hindi namin ipinangangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus na Panginoon, at kami ay gaya ng inyong mga alipin dahil kay Kristo.
Ayun, hindi namin pinangangaral ang aming sarili, kaya hindi naman yung sarili ko, pinangangaral ko si Kristo eh. Kaya kung nagustuhan mo man, hindi ang nagustuhan mo ako o hinipnotismo kita, kundi ang nagustuhan mo yung aral ni Kristo. Palatandaan nyo na tupa ka ni Kristo. Sabi kasi ni Kristo, yung aking mga tupa, pag narinig nila aking tinig, susunod sila sa akin. Sabi niya dun sa Juan 10, versikulo 4, sapagkat nakikilala nila ang tinig ni Kristo. Lahat ng tumatanggi na si Kristo ay Diyos, Antikristo. Ayon kay Juan. Basahin natin ang Juan 4:2.
Dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritung nagpapahayag na si Hesukristo ay naparitong nasa laman ay sa Diyos.
Mo? Para makilala mo kung sino yung Antikristo, basahin natin, tuloy natin sa 3, kapatid na Daniel.
At ang bawat espiritung hindi ipinahahayag si Jesus ay hindi sa Diyos. At ito ang sa Antikristo na inyong narinig na darating at ngayoy nasa sanglibutan na.
Yon. Ang Antikristo, hindi kapareho ang pahayag nung pahayag nung mga sa Diyos. Sa 4:2, tignan mong mabuti ha, kapatid na Yolanda, tignan mong mabuti yung talata sa screen. Eto ha, babasahin ko uli. Dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritong nagpapahayag na si Hesukristo ay naparitong nasa laman ay sa Diyos. Tamo? Ano ang dapat na ipahayag? Si Kristo naparitong nasa laman, hindi laman, hindi tao. Siya'y naparitong nasa laman. Eh pag hindi mo ipinahayag na siya'y naparitong nasa laman, Antikristo ka. Dapat ang ipahayag mo, naparito siyang nasa laman. O ngayon, ano ibig sabihin niyan, kapatid na Yolanda? Pag-aralan mong mabuti at tiyakin mo, magpakatalino ka. Ano ba ibig sabihin nung naparito?